Good morning, good morning mga basher, este mga master. Ayan, may bago na naman tayong project dito mga idol. Itong sidings ng laruan ni Madam KitKat, eh, balak kong i-repair mga idol kasi nakapix ito mga idol. Hindi siya natutupi. Halimbawa may karga kang buhangin, tapos dito sa kabilang side yung pagbababaan mo, eh, mahirap magpala pag ganitong nakapix. Ayan, dapat to kasi eh, napo-fold, natutupi mga lods para madali natin maibaba ang buhangin yung sakali. Ayan, bali re-repair din natin yung mga butas-butas na yan mga idol. Bali nagtanong tayo mga idol sa mga latero, gumagawa, bali presyohan tayo dito mga idol ng 5,000. Wala pa kasama ang pintura. Bali gagawin niya tong siding, kabilaan pati yung likod. Ayan mga idol, bali nagdesisyon tayo na tayo na lang ang gagawa. Eh, kaya naman natin gawin. Eh siyempre, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Ayan mga lods, bali dito ay ginagrind ko yung mga pinagweldingan dun sa may flooring. Bali nakadikit na po kasi dito yan, kaya ginagrinder ko yan dito mga idol. Ayan mga idol, bali tatanggalin na natin yung sidings kasi yung mga pinagweldingan, ayun nga, ay pinagkakat na natin mga lods. Ayan. At ito na nga, at natanggal na natin mga idol. Ayan mga lods, bali nililinis na lang natin yung mga natitirang bakal. Kailangan kasi natin i-flat talaga yan para pag nilagay natin yung tubular dyan, eh maganda yung lapat, walang nakakalang, walang nakaangat. Kaya kailangan natin linisin yung mga natirang bakal, yung mga natirang pinagweldingan. Ayan, bali gamit lang tayo dyan ng grinding disc na pambakal mga idol. Ayan mga lods, kung mapapansin nyo dito, yung pinaka-sidings mga lods ay kinat ko yung pinakailalim, yung may parting sira mga lods, yung may mga parting bulok. Ayan, bali 5 cm ang pinutol ko dito mga idol. Kung ano yung sukat ng tubular na 1 by 2, yun yung kinat ko dito. Ayan. Kinating natin dyan, bali gamit lang po tayo ng cutting disc dyan mga lods. Ayan, may sira. Ayan oh. Yung parting ilalim niya kasi may mga puro kalawang na may butas eh. Yan, bali ang pinutol natin nga dyan, inulit ko ay 5 cm yung binawas natin. Kung ano yung sukat ng tubular na 1 by 2, yun po yung ipapalit natin dyan sa pang-ilalim. Kung mapapansin nyo dito mga lods, bali yan nga, inulit ko, kinakat ko yung may parting bulok. Bali 2 cm po. Hindi, sorry, 5 cm po ang tinanggal natin dyan. Ayan mga lods, bali fast forward na tayo mga lods. At ayan, nailagay ko na yung tubular sa ilalim mga lods. Ayan oh. Ang kapal po ng tubular ay 2.0 mga lods. 1 by 2, 2.0. Yan yung sukat ng ating tubular. At nalinis na rin natin yung paglalagyanan sa may flooring. Ayan mga lods. Winelding natin yan mga lods kabilaan. Ayan, pati dito sa loob, winelding din natin. Ayan oh. Ayan.
Hanggang dulo yan mga idol. Ayan, winelding din natin. Ayan, kung mapapansin nyo, mas maganda kabilaan para matibay. Pagkatapos yan mga lods na na-welding natin kabilaan, syempre lilinisin natin, i-grind natin mga lods. Ayan, yung pinag-weldingan, ipapantay natin doon sa tubular, tsaka dito sa pinagdugtungan ng sidings, yung bakal sa bakal, para pag nagmasilya tayo, eh, mas maganda yung lapat para pantay mga lods. Para pag pininturahan na natin, eh, wala tayong masyadong makitang bukol-bukol. Ayan. Ayan mga idol, bali fast forward na naman tayo mga lods. Ayan, at naikabit na natin yung ating sidings mga lods. Ayan, yung pinakabisagra niya, kung ano yung dati, at yun lang din naman yung binalik ko. Bali kinalawang lang naman yun at nilinis natin. Ngayon, eh, syempre, lumalaro na siya. Ayan mga idol, at naitutupi na natin yung sidings natin mga lods. Ayan. Kaya kung sakali may karga man tayong buhangin at ditong parting side ibababa, eh, madali na nating ibaba yung buhangin kasi naibababa na yung sidings mga idol. Ayan. Bali, ang gagawin ko na lang dito mga idol ay mga lock. Yung kabila niya, nakapix pa yan mga lods. Siyempre bukas ko na gagawin yan kasi hapon na. Hindi na kaya ng powers natin mga idol. Kailangan din natin magpahinga. Ayan, hanggang dito na lang mga idol at maraming salamat. Ingat po tayo palagi mga lods.